Mga karaket, so umuwi ako ng Bicol at nagbaka sakali akong makakuha tayo ng racket doon, kaya dinala ko lahat ng gamit ko. So ngayon, meron nga dito nagpa-check sa atin ng washing machine kasi hindi na siya nagda-dryer. Tapos ang isa pa niyang complaint ay ang hirap na daw mag-washer. So, chinek natin yung unit. Ito nakita natin. Ayan, putol yung sabitan ng spring, tsaka yung mismong spring niya ay putol na din. Kaya yung brake dun sa dryer ay nakakapit lang. Tapos yung problema niya sa wash timer ay ito. Hindi na siya nagwa-wash agad kahit pihitin pa ng sagad. So nakabili tayo ng wash timer kahit ang hirap maghanap kasi hindi natin alam yung mga bilihan dyan at pinalitan natin ng wash timer. Tapos dito, dahil nga wala tayong makuha na kapalit ng takip ng spin dryer niya, ginawa lang natin ng paraan dahil yun yung request ni client na at least magamit man lang yung spin dryer. Dahil mas importante daw yung dryer doon sa kanila dahil doon sa laging umuulan sa Bicol. So after natin mapalitan ng wash timer tsaka magawa ng paraan yung spin dryer niya, tinest na natin yung unit at okay naman. Gumagana naman yung wash timer na kinabit natin tsaka gumagana na ulit yung kanyang spin dryer. Ikaw karaket, ano sa tingin mo yung mas magandang ginawa ko dun sa spin dryer niya? Comment mo naman dito. Salamat! So next na naging client natin dito ay aircon cleaning. Yan. So simula nung kinabit siya, ngayon lang siya binuksan at yan yung nakita ko. Yan, delikado na yung shafting niya. Pero nilinis ko pa rin at in-advise kay client na baka yun yung maging sunod niya maging problema.
Wow!
So ayun, ako pala ang magkakaproblema. After natin maglinis doon, o habang tayo naglilinis doon ng aircon, ito yung napansin ni client. Tinatanong tayo ni client kung normal ba na may lumalabas na tubig dun sa ating washer. Ayan. Nasira yung aking pressure washer. August ko lang yan binili pero nagkaganyan na siya. Nagtry akong i-claim yung warranty niyan sa Alto PH, kaya lang wala tayong napala.
Nakaraan yan yung nasira. So, binaliktad ko lang. Kasi etong parte na yan, yung deform na yan, nandun yan sa taas. And then, nangyari dyan, pag ginagamit ko, tumatagas yung tubig sa taas. Ngayon, binuksan ko siya and then binaliktad ko yung o-ring niya. Okay naman siya pagkatapos nun, kaya lang nagkaroon naman siya ng bagong problema.
Abnormal na yun.
So, abnormal na yung ingay niya, tapos nag-aamoy sunog na siya pag ginagamit ko.
Uminit talaga siya. Sobrang init.
Kaya wala akong choice kundi bumili ng bagong pressure washer.
Ang bilis na siyang uminit.
So, advice ko dun sa mga bibili ng pressure washer, huwag kayong bibili ng gantong klase ng pressure washer. Tsaka yung lifetime warranty nila na nakalagay doon ay hindi totoo.
Try natin tanggalin ng walang tanggal.
Alto PH, salamat sa warranty nyo. Ayan, bumili na ako ng bago.